Ito po pala lahat yung mga documents na pre- prepare namin para sa tour ni Mami sa Hong Kong. So, ang una sa lahat, syempre, yung air ticket. Back and forth yan, guys, ha. So, back and forth to Hong Kong, tapos to Manila. So, one week ang kinuha namin. Next is yung employment certificate niya. Ayan. And then, eto na yung hotel reservation. Kinuha din to. Hiningi din yan. So, dapat may eksakto kayong ano, confirmation. And then, yung booking namin sa mga attractions, Disneyland. Yan. So, meron din siya. And then, Ocean Park. Ito. Yung city tour, meron din kami niyan. So, yun guys, yung mga kinuha na mga information. So, dapat lagi kayong handa. Tapos, yung isa pa is yung kunwari may mga kamag-anak kayo doon or anak, kailangan din yung ano, I D, Hong Kong I D noon, or kaya yung visa niya or yung contract, kontrata, para patunay na meron kang aanuhin doon, kakilala doon. Yan, ako yan, sa akin yan. So, eto pala, min, nandito pala yung kontrata niya.
Ayan diyan?
<laughs> Oo, ayan oh, visa. Andyan yung visa niya.
<chuckles>
So, yun yung mga kailangan. Dapat pag pumunta po kayo, pati akin pala nandyan, pag pumunta po kayo sa ibang bansa at magtutour, dapat po lagi kayong handa. So, nagbayad din po kami ng travel tax na one thousand six hundred twenty. Yan, one thousand six hundred twenty yung binayaran namin travel tax. So, yun lang po ang kailangan ng pagtutour. Okay, Mami, di ba first time mong mag-tour outside the Philippines, tapos sa Hong Kong pa?
Oo.
O di ba lagi nating nababalitaan na ang hirap mag-tour sa Hong Kong, lalo na pag mag-isa, no? So, kamusta naman yung <laughs> interview sa'yo dun sa immigration officer?
Hindi naman ako kinabahan, madali lang naman ang interview.
Anong tinanong sa'yo? Unang tinanong?
Tinanong nila kung saan ako pupunta, anong gagawin ko doon.
Ah. Sin-
Ang tinanong ko magtu-tour.
Ah.
At tapos meron daw ba akong plane ticket, kinuha yung passbook,
Ah.
Yung
tapos yung flight, ah, pabalik, pauwi.
Ah. Ah, yung plane, yung plane ticket mo pabalik.
Pabalik.
Oo.
At saka kung sinong pupuntahan ko doon at sinong kasama ko.
dana niya alas siyete.
Ah, tapos?
Ang sinabi ko yung ay yung girlfriend ng anak ko.
Ah.
Pagkatapos meron daw bang bi ah, permit visa yung anak ko na
Ah,
Oo, working visa, oo.
magtrabaho, wo working visa.
So, kinuha yung Hong Kong I D.
unsa ko ni?
Ang binigay ko Hong Kong I D.
Oo. Oo.
Tapos tinignan lang, tapos yun na, tapos tinanong kung anong trabaho ko, yun pa rin
Alas siyete gabi, alas siyete gabi.
Oo.
dati sabi ko.
Tas hiningi rin yung employment certificate mo, Mino?
Wala man dito boses ka
Oo, hiningi rin yung employment certificate ko, kung
Pinakita mo, oo. Oo.
Mati kay ko kasabot na nung alas siyete ra man gyapon.
active pa akong nagtatrabaho doon.
Oo, oo.
Sinabi ko, oo. Yun lang naman ang tinanong.
Ah, tas yung pinakahuli na
Ah, dili day.
Yung
tinanong
Alas onse day.
pinakahuli, yung ano na, kailan
kung lumabas,
Alas onse day.
ako
lumabas ka na ba dati ng bansa?
Oo, tinanong kung Nagpunta na ba ako ng ibang bansa?
Ibang bansa, oo.
Sabi ko, oo, nagpunta na ako dati sa Malaysia.
Malaysia, oo, D H ka rin yun, 'di ba?
Oo, D H lang.
Oo.
Ilang taon ka dun? One year lang sabi ko.
Oo.
Tapos yun na, binigay na, binalik na sa akin yung papers.
Tapos nag-go na sila, oo.
Oo, yun lang.
Kaya nga guys, nakakatuwa kasi ang una naming ginawa, pinili pa namin yung ano, yung immigration officer. <laughs> Tinitingnan namin yung mga mukha nila, oo, kung sino yung hindi mukhang stress, kung sino yung hindi mukhang maldita.
Na may maaliwalas sa mukha. <chuckles> Maldita. <chuckles>
<laughs> Pagkatapos nun, tsaka kami nag-move forward pero magkatabi pa rin kami ni Mommy para maalalayan ko. So, smooth naman, kailangan lang prepared lang lagi yung mga documents.
Papel, mga papeles.
Oo, basta 'pag may hiningi, bigay kaagad.
Ibigay.
Dapat reading-reading-ready ka talaga.
Kumpleto naman yung mga papel. Meron ding mga kung saan ka magtutour.
Oo. Oo, basta dapat alam mo na lahat yung details ng eh, itinerary, kung saan ka pupunta, gano'n-gano'n. So, so far okey naman.
Hiningi rin yung ano, yung hotel kung saan ako mag-ano.
Yung Ah, oo, yung pangalawang tinanong sa'yo 'no, kung saan ka mag-stay.
Oo. Na hiningi rin kung saan ako, saan ako mag-i-stay.
Oo, so pinakita yung booking, hotel booking for eight days.
Booking, hotel.
So, gano'n naman experience ni Mommy. So, first time ni Mommy, oh. Para
First time kong mag-tourist.
Oo, first time niya mag-tour mag-isa pa siya. So Oo, <laughs> pero hindi kasi may sa sa immigration officer interview kailangan talagang one by one talaga yun.
Buti nga kasama kita. <chuckles>
So, advantage lang kasi kasama mo ako, na-guide kita kung saan papasok, gano'n, gano'n. Oh, sa sige guys, lilipad na si Mother Earth <laughs> sa Hong Kong. First time na mag-visit, ang saya-saya niya. Oh, 'di ba? See you Hong Kong in a bit.
Kaya.